Hello, mga ka-forever! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang tanong na minsan nahiya tayong itanong. Bakit nakakapagod minsan ang pag-ibig? Normal lang po yan. Kasi nung una, kilig lang, parang roller coaster na walang tigil. Pero pagtagal, parang lakad na lang araw-araw. Minsan, gusto mo na lang umupo at magpahinga. Ang totoo, nakakapagod ang pag-ibig dahil puno ito ng invisible work. Hindi lang paglaba ng damit o pagbayad ng bills. Ang pagod ay nanggagaling sa patuloy na pag-iisip sa future ninyo. Ang pagod ay ang pagpipigil na mag-react ng masama sa simpleng bagay. Ito ang emotional labor na di nababayaran. Pangalawa, nakakapagod dahil patuloy tayong hinahabol ng fairy tale na pag-ibig. Yung pag-ibig sa teleserye na walang kapintasan. Pero ang totoong forever, hindi ito perfect. Ito ay imperfect pero consistent. Kaya kapag hindi natin naaabot ang fantasy, napapagod tayo dahil akala natin nagkukulang tayo. Hindi, sadyang tao lang tayo. Kaya, paano natin mapapahinga ang puso natin? Simple lang. Ang pag-ibig, hindi lang dapat kayo magka-partner. Dapat kayo'y magkakampi. Allies. Magkasama kayong lalaban sa problema, hindi magkalaban. Pag may pagod ang isa, ang isa ang sasalo. Pag may pasanin ang isa, sabay kayong magpapahinga. Yan ang unconditional love. Kaya kung pagod ka ngayon, okay lang yan. Magpahinga, mag-usap. Dahil ang pag-ibig na tatagal, hindi yan umaalis. Nagre-rest lang at babalik ulit.